So guys, papunta na kami ngayon sa Paradiso. Almost 2 minutes na lang, nandun na kami sa
Tibo Tidal Pool.
Ano, Tibo Tidal Wave. Yan. So tatabi muna kami kasi yan sila ate. Dinarayo din sa <laughs> dinarayo din sa, ito ng mga raming tao pala talaga. Yan, maraming kotse. Yan. So magbibikini tayo mamaya. Kakain tayo dito. Swimming in this area, the risk of drowning. Ito yung sinasabi ni ate na wag ka daw dyan sa ano. Kasi marami daw ang nanghihila. Ayan, Pacific Sunrise. San Ildefonso Beach. Pumapayag sila dito ng inuman.
Payong. <laughs> Dito na lang.
Mga payong. Ano, dito na tayo?
Dito na lang. Dito na lang naman.
Sige, nakapayong si ate.
Pwede tayo magtayo ng tent dito. Diba na?
Wait lang.
Dan.
Hi, saan tayo ngayon?
Ang likot, ang likot naman ng ano. Ang likot naman ng camera mo. Lumilipad-lipad. Ang dami rin pala naliligo dito sa may ano, Tibo Tidal Pool. Sana all may nagiinuman pa dito. Ang sarap. Pero sa ibang part, oh, ang ganda pa rin naman, mabato lang. Walang iba masyado naliligo doon, masyado mahirap mag ano doon. Tapos dito din, parang ito lang may marami naliligo eh. Hi, Don.
Hi.
So ayun na nga, ano kami dito, kompleto kami kasi ang ganda dito sa may Paradiso. Di Casiguran sa may Tibo Tidal Pool. Ang maganda kasi dito, meron silang lutuan, meron ka ng lutuan dito, tapos meron ding lababo. Parang may bahay na dito. Wala kang problema kung gusto mo ng CR, tapos may tubig din dyan sa likod, malakas yung tubig nila, pwede ka maligo. Tapos sa mga cottage naman, <laughs> ang gaganda ng mga cottage dito. Ito, meron silang cottage dito na upuan lang, tapos meron silang table sa gilid, sa labas, sa lamesa. Tapos 1,000 pesos lang. Tapos kung gusto naman may tulugan, meron silang ganito, 1,500 lang siya, meron na siyang tulugan. Tapos yung iba naman, ayan, ang ganda ng mga cottage nila kasi may lamesa, tapos mayroon Meron ding ano, gas. Magdadala ka lang ng sarili mong gas siguro. Tapos yung ano, pwede ka bumili ng water. Meron silang water dito, 50 pesos lang. Tapos meron ka ng isang water, isang galon tubig. Ayan, tapos meron namin tubig doon. Ito yung tent namin. Kaya may tubig din kami. Ayan, bumili kami ng tubig. Tapos nandyan yung motor mo sa gilid. Pwede mo itabi mo yung motor mo pagtulog mo. Mamaya, <laughs> tatabi natin yun pagtulog sa tent. Tapos ang ganda, chill lang. Tapos, ayan. Makikita mo na yung rock formation dito. Makikita mo na yung tidal pool. Ayan, ang ganda, ang ganda lang. Wala ka nang hanapin pa dito, kompleto na. Kompleto ng lahat, walang problema. Wala na silang problema dito. Pwede ka mag-TikTok, TikTok dito. Okay. Uwi na yung mga ano, naliligo dito kanina. So wala nang, dito kasi sila galing kanina. Wala na rin, konti na lang naliligo doon. Kasi pauwi na. Nakakatakot dito, malakas yung ano, malakas yung alon. So meron naman mga signage dito na bawal. So ayan, may bawal maligo sa sabangan. Nakamamatay. Bawal siya maligo doon banda. So pwede dito banda lang sa may mga ano, hindi masyadong maalon. Kasi dito delikado eh, sobrang lakas ng alon eh. So ngayon may hanapin tayo. Ayun, nandun yung puno. Makita ko na. Nandun yung puno na hinahanap ko. Yung niyog na nakatumba. Mag-picture tayo dun sa may niyog mamaya. Okay. Punta na namin yung ano. Kasama ko na yung, kasama si Donna. Natulog-tulog siya doon sa kanina, ginising ko. Para siya magawa. Pupunta namin yung bato kasi, ay bato. Yung puno ng niyog doon na nakatumba, yung ano.
Alam mo, pwede ka na magtumba ng niyog dito kung gusto mo na.
So, yun. <laughs> Wala kasing nakatumba ng niyog dito. Yung nandun lang banda, oh. Hirap magtumba ng niyog dito doon. Kasi malayo na. Doon kami galing sa may tent kami doon sa may ano, yung sa may Tibo Tidal Pool. Meron kaming tent doon, tapos tulog-tulog siya doon, tapos ginising ko kasi pupunta namin yung ano, yun, yung puno na yun. Nagtanim na sila ng niyog dito doon. Tapos tutumba nila. Oo. Sadyain nila yan.
Nagpipicture kami dito. Tapos trespasser is not all owned here. So trespasser kami. Pero okay lang, wala kaming pakialam. <laughs> Trespasser kami. Tapos yung ano, ito pa, <laughs> masaklap doon. Yung damit niya, kulay ng langit. <laughs> Blue din. Kakulay ng dagat. <laughs> Kakulay ng dagat yung damit niya. Tapos kakulay ng langit. So ano na, doon. Ano na, hindi ko nakikita. Tapos yung niyog, kaya pala, doon ang bunga niyog. Niyog. Ayan, lumalakas yung alon nila dito. Meron silang ano.
So, ito yung legend. Ano meron dito?
Ayan, yung legend kasi.
Nakaakyat ka dito, anong meron?
Pagka umakyat ka na doon, haba buhay mo.
Haba buhay mo?
Oo.
Ano ba? Talon nga ako dito.
Sige, wait lang. Picture mo kita. Para doon, nasa ibang resort tayo.
Alam mo.
Kasi yung resort natin nandun sa kabila. Tapos kami nandito kami sa ano, Pacific Sunrise.
Tayo.
Ha?
Trespasser tayo.
Trespasser tayo. Ang gagawin ng mga trespassing?
Multa. Ang daming tao din pala dito, no?
Kaya nga, lipat na tayo dito.
Ha?
Lipat na tayo dito.
Okay na yun kasi maliligo tayo dun.
Kaya nga, kasi pag dito pa, wala tayong mapaliguan.
Oo.
Nakamamatay yung dagat nila. <laughs> Daming babala.
Ano?
Oo. Daming babala.
Hindi mo mapakalma, no?
Hindi mo mapakalma yung dagat.
Wag mo na, wag mo na. Mas lalo. Picture mo ba ako dito?
So yun nga, yung ano, yung view na to, yung spot na to, yung may puno. Ito lang pala sa may San Ildefonso, ayan. Ay, Pacific Sunrise, San Ildefonso Beach Resort. Kasi wala siya doon sa may ano, sa may... Pero ang ganda dito, promise. Ma-amaze ka. Ang ganda ng mga picture, oh. Sayang, ikaw na lang kulang dito. Tatayo ka lang dyan, tapos may picturean. Tapos mas maganda, hindi ko alam kung saan mas magandang view or dito sa kabila. Tingnan natin. Oo, ang ganda. Ang ganda pag nandito ka banda. Basta ang ganda lang. Kahit saan naman kasi dito, kahit saan ka magpunta, maganda. Tapos kahit dito ka lang sa may lilim. Kaso, babala. Bawal maligo. Ayan, bawal maligo. Nababasa ba? Ayan, bawal maligo, mapanganib sa lugar. Meron babala siya dito, tapos basta maano siya, delikado. Kasi pwedeng ikamatay.
Picture mo ako nakadapa.
Sige.
Dun sa ano.
Pwede, mas maganda dito kasi may lilim.
Ha?
Mas maganda dito, mas may lilim.
Hindi, huwag ganyan.
Wala naman nakikita sa'yo. Ano ba makikita sa'yo?
Hindi, good, good. Tapos nakaano ko sa may dagat.
Ah, sige. Dapat nakaharap sa dagat din naman yun ah.
Sige, go na. Ha?
Dagat. Ah, sige na. Ano?
Kunwari nakasabit ako sa may nyog, tapos kunwari ang taas na naakyat ko.
Oh, sige, game. Tapos yung niyog. <laughs> Yung niyog, ito yung niyog. Yung niyog, ito lang pala yun. Nakadapa na. Yung pangarap mong ano, makaakyat sa niyog. Ito na siya. <laughs>
Kim! Uy, pakita yung katawan.
Oh, sige, pipicturan lang natin na. <laughs> Grabe ang ano mo na, ang taas mo na. Nasa taas ka ng niyog ah.
Sorry, hindi ko pa.
Grabe.
Hanap ako dito.
<laughs> Grabe, ang taas mo na doon. Paano ka nakaakyat sa niyog?
Hindi ko alam, kaya ko to.
<laughs> Grabe, ang lakas mo naman nakaakyat ka sa niyog. Ay, grabe. Dan.
Ay, tulungan mo ako.
<laughs> Dan.
Ako talaga.
Lapit mo lang. <laughs> Ano na pala yung niyog?
Hindi mo nakita yung buong ano.
Ay, ano ba yun? Nakita ko tuloy yung...
Kaya nga.
Meron pa isang niyog doon sa kabila. Ano, kaso natutulog na eh.
Wala, halata tayo dyan.
Picture kita dyan. Wait lang. Dito kita picturean. Maganda yan. Doon. Kunwari ano, di ka nakabayad sa utang, tapos nagtatago ka lang dito. Tapos sumuubo-ubo ka lang dyan.
Actually, hinahanap ako ng mga, ano, inutangan.
<laughs>
<coughs> Hindi nila alam nagtago ako sa Aurora.
Tago ka lang sa niyog.
Sa Aurora ako nagtago. Wala silang kaalam-alam. Nagsimula magbago ang <laughs> Dapat nag-emote ka. Hindi siya natutuwa. <laughs> Iniwan ka nga. Ano eksena? Iniwan ka ng girlfriend mo, okay? Game. 1, 2, 3, go. Saan nagsimula?
Yes! Wala dyan! Yes!
Gago!
Yes!
Tara!
Grabe.
Tara ka! Di ka nakapagbayad ng utang mo. Game. Saan nagsimula magbago ang...
Ano tawag dito da? Dito.
Oh, ayun oh, may nagpi-picture na doon sa kung saan kami nagpa-picture. Next dito kayo kuya sa may puno na mababa.
Mga picture sila. Sabi niya, ay, oh, nakita ko si kuya kanina eh. Nagtingin-tingin lang dito, nag-inom sila dito.
Oo.
Kung saan na kami nakakarating. Kung saan sumusuot eh.
Ayun oh.
Ano yan?
Kunin mo yung kahoy nila.
Yan yung bonfire.
Kunin mo yung kahoy, tapos balik ko naman yung kahoy.
Bonfire na nila yan.
<laughs> Mamaya yung gabi.
Tapos meron silang ano dito, pamatay ng lamok. Ng Christmas light dito pag gabi, ang ganda niyan. Ngayong gabi. Ay, lagpasan lang natin sila. Lakad tayo ulit dun sa may ano, sa may dun sa resort na pinambayan namin kasi nandun yung tent namin, nandun yung mga gamit.
<coughs> Kunin mo yung kahoy nila.
Ayun, bonfire.
Kunin mo yung kahoy, tapos balik mo naman yung kahoy.
Bonfire na nila yan.
<laughs> Mamaya yung gabi.
Tapos meron silang ano dito, pamatay ng lamok.
Mamayang gabi, mag-bonfire sila. <coughs>
Ano yan?
Ati-atihan, ati-atihan.
Ay, Christmas light. Ang galing.
Ah, Christmas light.
Don. Pwede ka pala hindi na pumasok dun sa resort, Don.
Walang bayad?
Walang bayad. Dito ka lang, oh. Pag meron kang ano, meron kang tent o kaya ano, dito pwede wag ka nang mag-entrance dun sa resort. Kasi parang pareho lang <laughs> naman eh.
Para ang nangyari, pumasok ka lang doon para magbigay ka lang ng ano, magbayad lang.
Oo. Nagbayad lang tayo doon. Samantalang pwede naman pala dito. Pwede na.
Magkano yung overnight? Pag may tent ka, 200.
Pag, oo.
Pag wala kang tent, 400.
500.
Tapos yung entrance fee na, 50 pesos per head.
Oo. Kaya 500. Pero mura na rin yan eh.
Kaya magiging 5.
Mura na din. Pero kung gusto mo mas mura, kung gusto mo walang binabayaran, dito ka na. Dito doon, malawak pa siya eh. Malaki yung area, maluwag. So kahit walang entrance, pwede. Pag wala ka ng 50 pesos, 50 pesos lang naman din. Pero bakit kailangan pa? Pero basta. Dito kasi may mga cottage na siya. Cottage, may mga tent.
Hindi nila pinasok yung mga motor nila o dyan lang sa labas.
Oo, dyan lang sila sa labas. Ligo-ligo sila doon.
Kasi alam nila may bayad.
Sila yata nagiinuman doon eh. Nandito yung mga motor nila oh. Nagiinuman sila doon sa may ano. Pwede naman pala dito lang. Kaya naisipan ko tuloy dalhin yung motor sa may buhanginan. <laughs> Dito natin lumulubog siya. Oh, siya. <laughs> Lumulubog sa buhangin. Oh, ayan, sige. <laughs> Loko ka. Gusto mo yan ah. Gusto mo yan ah.
Ito lang yung ano, tidal pool. Ang ganda dito.
Hi guys! So, nandito kami sa rock formation. Sabi nila dito, napakadelikado daw ng alon dito sa rock formation. Kaya huwag tayo maliligo dito. Sa part na to.
Ganda naman ang rock formation dito.
Kaya nga, picture muna tayo dito. Yoko. Tapos sabay lingon sa akin. Na, yan. Tapos, umayos ka! Dahan-dahan lang yung mga... Ate mo, ayaw ganyan! Ayusin mo. Ay, bakla pala. Ay, ay, gigolo.
May alimango dito. Wag, wala pala yun.
Ay!
<laughs> Ah, patay na pala siya.
Ay, ano, patay na. Patay na, hindi siya gumagalaw.
Okay. Kala ko buhay pa siya. Baliw ka.
Nabagsakan niya ng ano, ng bato.
No, hindi mo sinasadya.
Huh. Ginagawa mo dyan?
Hanap ako ng ano, kayamanan dito.
Hi guys! So papunta kami ngayon sa may kuweba daw dito sa part ng Camiguin. Ay, Camiguin! <laughs> Part ng Aurora.
Camiguin.
So yan. Hanapin namin yung kuweba. Ano pangalan ng kuweba na yan?
Aurora, ha?
Aurora Cave?
Ito yung ano, nanap ko yung ano, rock formation.
Oo.
Rock cave. Kaso hindi ko alam kung saan yung rock cave.
Ayun yung rock. Hindi <laughs> na ako na siya dulit. Kasi nandito na yung rock.
Ah, yan. Ah, ibon yan. Ibon rin may layang lumipad.
Grabe yung rock formation dito. Oh. Sakit yun sa paa. <laughs>
Magdala ka ng bato, panghilod.
Marami ka ng panghilod doon yung mga ginagamit.
Grabe, ang ganda ang color ng ano. Ang ganda dito sa ano, Aurora sa Tibo. Tibo Tidal Pool. Ang ganda. Tapos yung, ito yung mga dangerous place, yung rock formation.
Ay, bawal daw maligo ng ano, kasi meron na mga sea urchin sa gabi.
Oo. Kaya ngayon tayo maliligo. Hapon.
Pagbalik natin, dun ligo na tayo.
Ligo na tayo pagbalik natin. Pero ang ganda.
<coughs> So, hello guys. Eto na nga po kami sa Tibo Tidal Waves. Hinintay ko na yung kasama ko kasi maliligo na kami ngayon. Ito na yung Tibo Tidal Waves. Pinagmamalaki natin sa Facebook. Ha? High tide na nga kasi, dyan ka lang. Dyan ka lang.
Roy, wag ka na nga dyan sa malalim. Ano ba? Ang ano mo kasi? Wag ka na sa malalim. Wag ka na sa malalim. Wag ka na kasi pumunta sa malalim. Diyan ka lang. Ang lamig. <laughs> Ang lamig. <laughs> Ayoko. Oh. <coughs> Ah, nakababa.
Smile na, dali na. Ayan, dali lang kita. Ano ginagawa?
Video ka ba?
Matay.
Ha?
Magpo-pop ka dyan.
Oo, sa kanila. Hintay ko lang bumaba. Ah, okay. Eh, bakit hindi sila lumalabas sa umaga?
Ah, nahiya sila, mahiyain sila.
Grabe. Ayoko man.
Ay, smile. Video pala to. Akala ko ano, akala ko picture. Ang ganda dito pag hapon na. <clears throat> Ala, anong oras na doon? Alas 6 na, di ba?
6 o'clock.
Ano na siya? 5:58, 2 minutes para mag-6, tapos ang ganda.
Sarap na maglakad-lakad.
Sarap maglakad-lakad dito. Hanapin natin yung ano. Ano ba hanapin natin? Wala eh. Wala tayong ano.
Hanapin natin ang Treasure Hill.
kapayapaan. Kasi ito yung ano, Paradiso. Ito pala yung Paradiso Resort. Ano yun? Wala na tayong pera.
<laughs> Ito yung candy.
Ano yun? Maglalakad tayo, wala tayong pera.
Kaya muna. Kaya natin yan.
Oo.
Ikaw sinahan. Babalik. Ang lila.
May shortcut naman eh.
<laughs> That's right.
Diretso natin yan. Ang galing yung nagpa-fog.
Saan?
Doon.
Ah, saan? Yung ano? It's foggy.
Ah,
Kaming, gusto ko yung ganito lang, yung konti lang yung tao. Ayoko yung sobrang dami.
Paano makakaligo? Doon bawal maligo. <laughs> Beach na bawal maligo.
<laughs> Lahat bawal. <laughs>
<laughs> Bawal maligo. Daming bawal doon. Bawal maligo. Bawal maligo. Kahit saan bawal maligo. Dito lang. Ito yung mga beach na dito lang yun.
Saan pwede maligo?
Yun lang. Oh. Yan, yan.
Yan lang yan. Yung ano na yan.
So, doon sa dulo, bawal maligo. Doon, bawal maligo.
Kasi tingnan mo naman yung alon, Roy. Alam mo, kagandahan nito kasi napapalibutan siya ng mga bato-bato na dito, oh.
<laughs>
Kaya pwede dito.
Yun lang. Oo.
Kaya medyo dun na yung alon doon, dun lang napupunta yung alon sa dulo. Pagdating dyan sa ano, konti na lang, di ba? Kaya ganun, pwede dyan maligo. Pero kung wala yung mga bato na yan, yung mga bato na to, yan, ito, yung umiikot na yung napabato na yan, bawal sa buong ano maligo.
<laughs> Bawal maligo dito lahat.
<laughs> Bawal. Kasi ang lakas ng alon, tingnan nyo doon na, yun doon sa dulo.
Maligo doon.
Walang mga bato-bato, bawal maligo dyan.
Bawal maligo. <laughs>
Dito lang. Kasi may mga bato. Ayan. See that?
Dito lang yung beach na bawal maligo. <laughs>
<laughs> Paano?
Bawal ka maligo.
May naligo dyan. Dun sa pinakadulo na yun.
Namatay. <laughs>
Namatay. <laughs> Ang yabang. <laughs> Dun oh.
Namatay.
Namatay. Yung si ate.
Takot yung mga tao mamatay eh.
Talunin natin si ate sa TikTok.
Ayan, umaga na, alas 6. Tapos andito na rin yung sunrise. Ang sarap, ang ganda dito. Tapos sa umaga pa lang may mga naliligo na dito. Meron na agad na mga naliligo, grabe. Lamig, alas 6 pa lang ng umaga. Actually, kanina pa yun mga alas 5 eh. Pagising na pagising ko, <laughs> nandiyan na sila agad. Alas 5 pa lang gising na ako. So, ito na sila madam. Ayan, ang ganda dito. Dito yung unang makikita mo sa umaga. Alas 6 pa lang ng umaga, makikita mo na yung sunrise. 6:25 in the morning. Chill na chill lang tayo dito habang magkakape. Mamaya magkakape tayo.
Sige na, doon na kami doon.